Mga katsa! <laughs> Itong buhok ko parang sungay. Ayan. Pupunta tayo sa baba para tayo ay makapagpiso wifi. May bagong piso wifi dito sa amin. Malapit-lapit lang siguro. Mga 5 minutes to 6 mo siyang lalakarin. Subukan natin kasi nag-start ako. Actually, nakalabas na ako sa bahay namin. Pero titingnan pa rin natin kung ilang minutes nating lalakarin ito. Umuulan. Aray. Oh, yan. Umuulan kasi. So, kaya ganito. Payong tayo. Original ang payong ko. Nakita nyo yan, kahoy. Dahil naputol na kasi eh. Naputol. Ngayon, yung asawa ko, mapamaraan yun. Dinugtungan niya ngayon ng kahoy kasi hindi na pwede yung bakal niya na dugtong. Pwede. Kaya kahoy na lang, <laughs> di ba? Hawakan. <laughs> Eh di nagagamit pa rin. Ah, di ba? Natutupi pa rin to. So, <clears throat> lakad-lakad tayo. <clears throat> Ay, nako. Maulan sa lugar na ito. Oo, oo. Hindi ko to papatayin, ha. Titingnan talaga natin kung gaano katagal. Actually, doon to sa baba. Hindi na doon sa UP. Kasi doon, 20 minutes ang ating paglalakad doon. So, dito, titingnan natin. Oh. Ngayon, naka 2 minutes na tayo. Ano? Naka 2 minutes. Lakad, lakad, lakad. Sabay, sundo na rin sa anak ko. Susunduin ko na rin siya. Pangit naman ang buhok na to. Parang sungay. <laughs> Okay, 3 minutes.
Kung paspasan ka maglakad, pwede siya makuha ng 5 minutes eh. Pero kung mga ganito lang, hindi natin masabi. Diba? Naambon-ambon. <laughs> Okay, it's 4 minutes. Uy, di ba? <laughs> Huwag mong sabihin lalakarin to ng 10 minutes. I think it's 8, pwede pa. 8 minutes. Tan, tararararan, dan. Dam, dariraриram, dam. Dam. Oh, tingnan mo, umuulan, pero medyo umiinit. It's 5 minutes. Oh, nangalahati na tayo sa 5 minutes. Panlaban, uminom tayo ng vitamins. Kasi yung ulan, yan. Yan yung mga gustong-gusto ng mga bakterya, yung ulan na yan. Ulan, ulan. Ano yun? Session yata nila. Session ng barangay.
Pero pwede na. May abot na daw dito sa center eh. Pero doon na lang tayo. Oops, 8 minutes. Medyo nahinto tayo doon kanina. No? Estimated ko 8 minutes. Hindi tayo huminto. 8 minutes talaga to. Siguro lalagpas lang ng ilang seconds kasi huminto tayo. Oo. Oops. 8 minutes na. Nandito na rin tayo. Almost here. We're almost here. Oh, dito, dito. Ayan, dito na tayo.